Para sa ating showbiz update, maliwanag pa sa sikat ng araw na hanggang ngayon ay hindi pa rin binibitawan ng Tape Incorporated ang titulong Eat Bulaga. Kaya Attorney Paolo Contis, since ikaw na ang bagong spokesperson at bagong abogado ng Tape Incorporated, ay may mga katanungan ng mga netizens. Bakit nga ba kapito ko hanggang ngayon ang Tape Incorporated ng mga Jalosjos sa Eat Bulaga trademark? Kahit pa nga nakadalawang olats na kayo sa Bureau of Legal Affairs ng I P O Philippines. T V J na ang registered owner ng Eat Bulaga and officially recognized na yan ng ating gobyerno. Pero bakit ayaw pa kayo bumitaw? Eh obvious namang alam nyo na yung kahihinatnan ng ipinaglalaban nyo. Naalala ko tuloy yung pahayag ni Attorney Buko de la Cruz, abogado yan ng T V J at ni Jennifer, na expected na nilang aapila ang Tape Incorporated dahil karapatan nila yon. At kahit alam pa nilang marereject ang apila nila ay gagawin pa rin nila yon. Bakit kanyo? Ang pag-apila sa Director ng Bureau of Legal Affairs ng I P O Philippines ay may time frame na thirty days. So within that period ay pwede nilang gamitin ang titulong Eat Bulaga. Kumbaga, sa madaling salita, ang apila ay parang nagsisilbing immunity ng Tape Incorporated para magamit pa nila ang trademark na Eat Bulaga. Parang delaying tactics in some way kahit pa nga canceled na at ibinasura na ang apila nila basta nasa thirty days period pa. Ngayon, after thirty days, kailangan nilang umipa, uh, umapila ulit. Baka sa Court of Appeals na and then next sa Supreme Court para patuloy nilang magamit ang titulo habang nakaapila. Pero sabi nga ng T V J at ng kanilang abogado, respeto sana habang nakaapila. Huwag na nilang gamitin dahil kansilado na yung rehistro nila. Pero ang katwiran ng Tape Incorporated, aba teka, nakaapila pa kami eh. Kasi once na binitawan nila ang titulong Eat Bulaga, posibleng magpulasa ng kanilang mga natitirang sponsors at humingi ng refund. Yan ang iniiwasan ng Tape Incorporated. Bagsak na nga ang ratings ng Eat Bulaga. Sa tingin nyo makakapagbigay pa ba sila ng refund? So kahit alam nilang talo sila, magsusumite sila at magsusumite ng apila para lang mapakinabangan pa nila ang titulong Eat Bulaga at nang magstay sa kanila yung kanilang advertisers habang hindi pa natatapos ang kontrata ng Tape Incorporated sa G M A seven. Ang malupit nito, pag bumaba ang hatol ng Marikina Regional Trial Court sa kasong copyright infringement laban sa Tape Incorporated at G M A seven na isinampa ng T V J. Nakita nyo naman, bagsak na nga sa I P O Philippines eh. So more or less, alam na natin yung magiging hatol dito ng Marikina Trial Court kasi Yung pagkakabasura at pagkakakansela ng rehistro ng Tape Incorporated sa titulong uh, Eat Bulaga ay may timbang yon pagdating sa korte. So yun naman yung obserbasyon at uh, opinion ko lang. Kayo guys ba, ano ba yung masasabi nyo tungkol sa isyong ito?